<laughs> Yummy?
Hello at welcome back sa aking channel, Pauleen Luna. Nakunan ng video si Thia Marceline o mas kilalang Baby Mochi na enjoy sa ulam nitong bangus. Mukhang talagang paborito ni Baby Mochi ang pritong bangus. Sa bawat subo, kitang-kita ang kasabikan nito. Napakasarap pagmasdan kung paano niya ninanamnam ang bawat subo. Ang kanyang munting kamay ay hindi mapakali sa pagkuha ng piraso. Kahit siya ay nanunood ay tuloy pa rin sa pagkuha ng ulam para kanya niya itong isubo. Di nagpananatawa si Pauleen sa ginawa ng anak. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
<laughs> Yummy? You like it? You like the fish? Mm, wow, nilalasahan pa yung kamay niya.